After Christmas, ito naman po yung ating medianoche ang tinitignan natin at ang inyo pong sinabi sa pagtataya po ng DTI ay wala namang paggalaw sa presyo nito. Can you please expound on that, ASEC Nograles, ma'am?
Opo. Yes po, sir. So, pag sinabi po kasi nating medianoche, halos pareho lang po yung hinahanda natin kapag Noche Buena.
Opo.
So, gaya nga po ng sabi ninyo, yung mga ham, queso de bola, mga macaroni, spaghetti, fruit cocktail, yan din po yung inaasahang ihahanda ng mga pamilyang Pilipino ngayong medianoche.
Opo.
So, sa ating Noche Buena Price Guide na nilabas natin nung nakaraang buwan, meron po tayong nakalagay doon na ang price guide na ito ay magiging effective until December 31, 2023. So, saktong-sakto po talaga na pati pang medianoche, ang na-secure po na commitment ng DTI ay wala pong gagalaw na presyo based on the price guide. Pero gaya nga po ng sabi ninyo, lalo nang papalapit yung medianoche natin, no, meron tayong mga nakitaan na kalat-kalat na report na may mga nabebenta na mga items above the Noche Buena price guide.
Opo.
Yan po ay nakarating sa DTI noong mga first or second week of December. Kaya nga po kami ni Secretary Pascual, agad po kami umaksyon. Pinatawag po namin yung mga manufacturers, pati na po yung mga retailers concerned. Ni-report po namin yung mga nakita ng ating mga consumers sa mga supermarket and grocery store. So, binalik-balikan po namin sila until ito po, itong right before Christmas. And then, nag-report naman po sila na based on their own monitoring, yung mga nakitang tumaas na presyo, in-ensure na po nila na compliant na po sa price guide. Sa katunayan, yung iba pa po, nagpadala pa po sila ng mga pictures bilang ebidensya na yung mga produkto nila na ibebenta sa mga supermarket and grocery stores na compliant po sa sinasabi nating Noche Buena Price Guide. So ngayon, papalapit na po ang medianoche. Ganun din po yung inaasahan nating cooperation from our manufacturers and retailers na manatili po ang mga presyo in accordance with the price guide.
Alright. Ma'am, nabanggit nyo, meron na kayong commitment mula sa manufacturers ngayon ngang until December 31. Pero ang ibig sabihin po ba niya na ASEC ay pagkatapos ng December 31, eh, by January 1, eh, may pagtaas po ng presyo yung mga produktong nabanggit natin or yung iba pang presyo na nabibili po sa grocery, ma'am?
Opo, sir. Yun na nga po yung issue kasi yung itong Noche Buena Price Guide para lang po siya sa mga seasonal items natin.
Opo.
So, hindi naman po siya yung usual na hinahanda natin sa pang-araw-araw na pagkain ng mga pamilyang Pilipino. Kapag dating po ng January, siguro po ang pagtuunan natin ng pansin yung sinasabi natin suggested retail price bulletin na ang laman po nito yung mga basic necessities and prime commodities, yung pang-araw-araw na po natin na binibili.
Yes. Mhm.
So halimbawa yung mga canned sardines, meatloaf, corned beef, yung mga condiments natin, yung suka, patis, toyo, tapos yung mga instant noodles.
Opo.
So para sa mga ganito po, ang update po ng DTI, gaya po ng sabi namin nung nakaraan, meron pong mga manufacturers na nag-file po nung tinatawag nating Notice of Price Adjustment na magtataas po sila ng presyo. Sir, as early as mga first quarter of 2023, marami na po kaming natanggap sa DTI. Pero napakiusapan po natin itong mga manufacturers na kung pwede sa taong 2023, wala munang magtataas ng presyo. Kaya nga po, ang dami pong nabinbin. Total of ano po kami ngayon, sir, 18 manufacturers covering 63 items yung mga nag-file po sa amin ng Notice of Price Adjustment. So, bilang tulong po sa mga consumers, yun na nga po, kahit hindi na po namin mapipigilan pa yung pagtaas ng presyo, ang sisikapin po talaga natin, hindi magsabay-sabay. Unang-una po yan. Pangalawa po, talaga pong kinikilatis namin yung kada sentimo na hinihingi nilang increase. Humihingi po kami ng computation, tsaka po yung basis kung bakit nila kailangan magtaas ng presyo. At marami pong negosasyon at saka pag-uusap ang manufacturers at DTI. Sa katunayan, ongoing po yung mga meeting na yan, hindi pa po kami tapos. So, sana po, yun nga po, yung pag sa meeting namin, yung pagtaas po ng presyo, hindi po sobra-sobra. Yung naaangkop lang talaga at base dun sa naibigay nila ng mga dokumento sa amin.
Nako. Eh, Asec Nograles, ito po bang inaasahan natin na pagtataas ng presyo ng mga basic commodities na binanggit nyo? Eh medyo meron na po ba tayong price range dyan or pinag-uusapan pa po, ASEC?
Opo, pinag-uusapan pa po yan kasi ang nangyayari pong sistema, sir, nagpapadala sila ng notice of price adjustment. Kami namin po sa DTI, tumatawad kami. Kasi syempre, gusto namin wag buong-buo ipasa sa mga consumers yung pagtaas ng presyo. So marami pong back and forth yan, tumatawad po ang DTI.
Opo.
So hindi pa po tayo makapagsabi ng exact amount or kahit po percentage kasi umaasa po talaga kami na sa marami pong pakikipag-usap ng DTI, talagang mapababa yung hinihingi nilang adjustment.
Nako, ayun. Alright. Pero ma'am, paglilinaw lang, hanggat wala pa po kayong inilalabas na bagong SRP o Suggested Retail Price, kung ano po yung presyo po ng mga bilihin na yan ay mananatili po. Tama po ba, ma'am?
Sir, ano po yan? Kasi isa-isa po namin ilalabas yung approval namin sa price adjustment. Pag nailabas na po yun, effective na po yun. Tapos, sometime ng first quarter of 2023, isasama-sama namin lahat ng mga basic necessities and prime commodities para updated na po yung bulletin. Kasi ang huling labas po natin ng bulletin, February 2023 pa po.
Ay.
So, i-update po natin yan by next year po.
Nako. Alright.